Isang mambabatas ang nagpanukala na patawan ng mas mataas na buwis ang pinakamayayamang Pilipino at mapababa ang buwis ng mga mahihirap na kababayan. Yan ay sa pagharap po ng Department of Finance sa komite sa Kamara. May report si Zai Chua, live rin mula sa Batasang Pambansa. Zai.
Yes, Princess, isang mambabatas na nagmungkahing ibaba sa ten percent ang singil ng buwis sa publiko mula sa orihinal na twelve percent value-added tax.
Would you think that returning the money that would have been paid by taxpayers to the taxpayers instead could at least be more efficient?
I think the Secretary is one with you that we really need to spend wisely. But I think for us, we need to maximize revenues as well. Kahit yung current taxes natin kolektahin, nahihirapan po kami. How much more to propose new taxes?
Ito ang tinalakay ni na Batangas First District Representative Leandro Leviste at Department of Finance o D O F Undersecretary Carlo Adriano sa pagdinig ng Committee on Ways and Means. Ayon sa datos ng D O F, forty-two point three bilyong piso hanggang one hundred eighteen point five bilyong piso ang nawalang kita ng gobyerno mula twenty twenty-three hanggang twenty twenty-five dahil sa ghost at substandard projects ng D P W H. Katumbas ito ng ninety-five thousand hanggang two hundred sixty-six thousand trabaho na sana ay napakinabangan ng mga Pilipino. Panukala pa ni Leviste, patawan ng mas mataas na buwis ang pinakamayayamang Pilipino at mapababa ang buwis ng mga mahihirap na kababayan.
Want to have lower taxes net, then you would first need to decrease the deficit. So uh, what I'm proposing is not a net increase or decrease in taxes, revenue neutral, but lower taxes on the poor replaced by higher taxes on the wealthiest Filipinos.
Suportado naman ni Bataan First District Representative Tony Roman ang panukalang ito. Aniya, ito isang social justice concept na layong pagaanin ang buhay lalo na ng mga nasa laylayan ng lipunan.
Kung ang pondong ginagastos natin sa sa mga flood control projects ay, ay napupunta sa wala kasi nga minsan dinadaya. Sabi niya, eh, huwag na natin budgetan yan. Sa halip, mag, magbigay na tayo ng tax uh, credits. Huwag na tayo pababain natin yung taxes na sinisingil natin sa ibang sa mga taong bayan.
Bagamat pabor ang D O F sa panukala ni Leviste, kailangan pa rin pag-aralan kung paano mapapababa ang buwis. Ayon sa D O F, kailangan ng fiscal consolidation kung saan ang deficit ay patuloy na bababa. Yes, Princess, isa pa sa panukalang batas na inihain ni Leviste ang wealth tax, kung saan magpapataw ng mataas na buwis sa high-end homes at land. Mula dito sa Kamara, balik muna sa'yo.
Maraming salamat, Zai Chua.